Maraming paraan upang mapanatiling healthy ang ating liver, ngunit isa sa mga pinaka-basic ay ang pagbantay sa ating mga kinakain. Ang ating atay ay may natural na kakayahang linisin ang sarili nito mula sa mga impurities at ang prosesong ito ay tinatawag na liver cleansing.
Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos.
Narito ang ilang mga pagkain na mas makakatulong sa ating atay na gawin ang role nito. 1. Green tea. Ang pag-inom ng green tea ay beneficial sa ating katawan dahil mataas ang plant-based antioxidants nito na kilala rin bilang catechins. Tumutulong sa liver functions ang mga catechins. Simulang idagdag ang pag-inom ng green tea sa inyong daily routine dahil bukod sa healthy ay masarap pa ito. 2. Apples. Bukod sa mataas na vitamin C content ay mayaman din sa pectin ang mansanas. Ang mansanas ay mayroong mga kemikal na ginagamit ng ating katawan sa pag-release ng toxins mula sa ating digestive tract. Ang pagkain nito ay tumutulong sa ating atay na i-regulate ang toxins sa cleaning process. 3. Turmeric. Ang turmeric o luyang dilaw ay kilala rin bilang favorite spice ng ating atay dahil sa mga health benefits nito. Mataas ang level ng enzymes nito na tumutulong sa pag-boost ng liver detoxification. Ang successful na liver detoxification ay mag-aalis ng mga toxins sa katawan. Dahil matapang ang lasa nito, maaaring simulang idagdag ito sa mga pagkaing ating ihinahain sa ating pamilya bilang spice o powder. 4. Kape. Ang pag-inom ng kape ay maaaring magpababa ng risk ng pagkakaroon ng liver cancer. Bukod pa riyan ay mayroon rin itong positibong epekto sa liver diseases at inflammation. Ang pag-inom ng kape ay nagreresulta sa pagkakaroon ng mataas na antioxidant level sa atay habang pinapababa naman nito ang inflammation. Nilalabanan ng mga antioxidants ang free radicals sa ating katawan na sumisira ng ating cells. 5. Leafy green vegetables. Ang mga leafy green vegetables gaya ng pechay, kangkong at bok choy ay beneficial para sa ating mga atay. Ang pagkain ito ay mataas ang level ng chlorophyll na nag-a-absorb ng toxins mula sa ating bloodstream. Dahil na rin sa kakayahan ng mga pagkain ito na i-neutralize ang mga kemikal mula sa pesticides, nagiging mas madali para sa atay na maglinis ng ating katawan. 6. Bawang. Ang paboritong pansahog nating mga Pilipino sa ating mga lutuin ay may mabuti palang epekto sa ating katawan. Bukod sa taglay nitong enzymes na tumutulong sa ating atay na mag-flush out ng toxins mula sa ating katawan, mayaman na rin ito sa dalawang natural compound na tumutulong sa liver cleansing.
Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!